Hi guys! Good morning! Welcome back to my channel. So guys, katatapos lang ng bagyo. So ito, binagyo kami. Ang daming dapat na linisan, guys. Salamat naman po at hindi kami binaha. Lagi naman kami, hindi kami binabaha dito sa lugar namin. Pero tingnan nyo guys, oh, ang dumi-dumi, ang daming mga nalaglag ng mga dahon. Buti na lang hindi natumba-tumba itong aming mga pananim, itong aming mga trees. Ito guys, oh, ang dumi-dumi po. Ayan. Ayan guys. Napakaraming dumi. Daming mga nalaglag na mga dahon. Yes guys. Buti na lang yung mga talong namin guys, oh. Ang lalaki na, ang dadami ng mga talong. Ayan guys, oh. Buti hindi nasira-sira yung mga talong namin. Saka yung mga aming ducks. Ayan, yung mga pato. Safe na safe sila. Ah, bakit? Nabiyak yung mangga? Oo. Nako guys, nabiyak daw yung mangga namin sa likod. Yung kaisa-isang mangga namin na malaki na, nabiyak daw. Ayan guys, oh, dumi-dumi ng paligid ng bahay namin, no? Ang daming mga nalaglag na, saka yung mga pepper tree namin guys, oh, naputol. May mga naputol na sanga, may mga natumba. Yung, ay nako, grabe yung kwan namin guys, oh, grabe yung Ulysses, oh. Oh, natumba-tumba yung aming mga okra dito sa likod. Yung aming mangga, oh, natanggal-tanggal yung mga sanga ng mangga. Ayan. Oh my God. Ala, ano nangyari, ay? Ala, wala naman nasaktan dyan sa ano. Wala ano yung bahay nila dyan sa kabila. Ayan guys, oh. Naputol sa gitna. Grabe naman si Ulysses. Ay, daganan yung aming dating piggery, oh. Ay, grabe naman, ano. Oh. Nahati niya yung mangga. Ay, yung kwan. Anong tawag dyan? Yung, ang tawag nito, yung kamantilis. Oh, yung kamantilis.
Nadapa. Grabe lakas din pala, no? Pero ito, nasira yung piggery namin, no? Dating piggery, guys, nasira. Oh my goodness. Lakas-lakas pala ni Ulysses. Ayan guys, nabiyak ang aming mangga sa likod. Oh my God. Pero pasalamat na rin guys kasi walang nasaktan sa amin. Saka hindi naman po kami nabaha. Gaya ng mga ibang dinaanan ng bagyo na bahang-baha sila, kawawa sila. Ang daming kawawa na naman guys. Diyos ko, magpapasko na naman. Papasko. Kalakas ng bagyo ah. Nahating. Ano ito pa oh.
Mga akasya natin, bali-bali.
Ah, mga akasya, bali-bali.
Mga papaya.
Ayan, si Kenneth oh. Ayan, Kenneth oh. Say hi to my subscriber. Hi, kamo naman ah. Ayan, ganyan. Ayan, oh, yung mga pepper tree namin, oh. Natumba-tumba. Daming puputulin ni Kenneth. Ang daming lilinisan niya, guys. Oh, marami siyang lilinisan. Ayan. Kalakas ni Bagyong Ulysses, grabe. Buti yung aming rambutan ay nakatayo. Hindi siya nasira, hindi siya natumba yung aming rambutan, guys. At ang aming, ano ito ay, blackberry. Ayan, marami siyang bunga, guys. Oh, may mga bunga na siya ng blackberry. Ayan. Ay, naku, Diyos ko. Ayan, guys, so ang dumi-dumi ng aming likod, grabe. Napakadaming lilinisan. Ayan, guys. Pupunta tayo sa aming piggery. At least meron pa kaming natirang baboy, guys. Ayan yun, dadalawa lang sila. Dadalawa lang yung baboy namin. Ayan guys, oh, pambenta ng December.
Malaki na rin yung aming baboy. Ayan guys, yung mga anak ko, ayan sila guys, oh. Nagwawalis sa likod. Ay, grabe. Yung mga aming mga pato. Oh, safe na safe yung mga pato namin, hindi sila natakot. Kasi mayroon naman silang sisilungan guys. Ayan po. Ayan. Ayan sila guys, oh. Safe na safe yung mga pato namin. Kasi mayroon silang sisilungan doon. Nakakulong naman sila guys. Hindi yung mga pato na lakad-lakad kung saan-saan. Ayan, ang dami naming talong oh. Uy, ang daming talong. Lalaki ng talong oh. Malaki yung talong. Ayan guys, oh. Laki ng talong oh. Hindi niya mabuhat yung kanyang ano. Ayan, dami naming talong. Buti na lang at hindi natumba-tumba yung aming mga talong. Ayan guys, kukuha ako para prito yung aming mga, magprito tayo ng talong pang-almusal. Ayan guys. Ayan, dami nilang bunga guys. Maraming bunga ng talong. Ito guys pa oh. Oh. Iprito yung talong, buhay na. So ito ang masarap sa probinsya, yung makakapagtanim ka ng mga gulay, mga sariwang gulay. Ayan guys, oh. Dami naming talong guys, oh. Ayan. Oh, mayroon kaming ano, yung kamyas. Oh, kamyas, ang dami oh. Buti hindi nalaglag yung mga kamyas natin, oh. Ayan, kamyas. Ayan, ang daming lilinisan ng mga anak. Nagpuputol sila. Ay, grabe. Ang daming lilinisan. Oh my God.
Hi, Julius. Pagod ka na ba? Ang dami mong wawalisan. Naku, yung ano natin, oh, natumba yung kwan, yung buko. Tama naman kasi hindi naman siya pwede dyan eh. Ayan guys, so yung tumubong buko. Ay, grabe. Ang dami naming kalamansi guys, oh. Maraming bunga ng kalamansi. Nagpatanggal na ako nung una para maibenta namin. Binenta ko sa City Hall. Ayan guys, oh, ang daming bunga. Ang daming bunga ng mga kalamansi. Ayan guys, so. Okay guys, bye for now. Stay safe everyone. Bye.